Bakit mo na inimbitahan si VP Leni?
Para sa Kasanggayahan namin festival bilang isang Bicolana rin. At pangalawa, nag-benchmarking siya ng konti. Dahil matapos niya manalo bilang mayor, nais niyang dalhin yung kanyang city officials para mag-benchmarking sa City of Sorsogon, gayon din sa province of Sorsogon. Kaya sinamahan ko siya na i-tour yung aming Kapitolyo, yung aming museum, yung aming People's Mansion, at gayon din yung aming PDRRMO.
Bakit sa dami-dami ng Bicolana, bakit si Leni yung in-invite yung mag-welcome kay PBBM?
Marami naman kaming inimbita ng mga bisita. Iba nga umalis ng nauna, hindi na nakapaghintay. Sila Senator Sotto, sila Senator Lapid, nauna na nagpunta rito. Hindi na inabot si Pangulong Marcos dahil bahagi sila sa pag-construct ng Sorsogon Arena. Si VP Leni, minabuti rin matapos ng kanyang benchmark, naintay na yung pagdating ni Pangulong Marcos para i-welcome din siya sa Philippine Arena. Pero ika nga, kilala niyo naman si VP Leni, ayaw niyang umeksena at pinagpasya ko siya kung anong nais lamang niyang gawin.
Pero given their history, hindi ba, may ibig sabihin ba yung pag-meet ng dalawa?
Well, wag na yung history niya, aming history. Alalahanin niyo, naglaban-laban kami ng 2016, kung maalala niyo, for Vice President. Naglaban sila for President noong 2022. Nanalo si VP Leni noong 2016, kung maalala niyo. Nanalo naman si Pangulong Marcos noong 2022 bilang Pangulo naman. So kaming tatlo actually may kasaysayan. Para sa akin, symbolic yon dahil sa sports arena kami nagkasama-sama, an odd trio, di ba? At siguro magandang pagpulutan ng aral ng mga politiko yung nangyari, na nangyari pa sa Sports Coliseum ng Sorsogon. Ika nga, sa karera ng politika, alalahanin natin yung pagiging sportsman, yung pagsunod sa rules and regulations, at yung pagtanggap ng maluwag kung sino ang magwawagi, mananalo ng medalya man o sa kasong ito sa halalan.
Ano raw na pag-usapan last?
Wala, nagbatian lamang sila. Tingin ko rito, unang hakbang tungo sa ika nga paghilom ng kung anumang sugat, anumang hindi pagkakaunawaan, dahil alalahanin ninyo, anumang debate o pagkakaiba namin ng pananaw ay politikal, hindi personal. So mas madaling maghilom yon, mas madaling maayos siguro yon, kaysa personal na bangayan at awayan ang nangyari.
Yung ba yung last time na nagkita-kita kayong tatlo?
I think so, yes. Na kaming tatlo na magkakasama.
Magkakasama.
Kasi nagkikita naman kaming madalas ni Pangulong Marcos, gayon din ni Vice President Leni Robredo, itong mga nagdaang buwan.
Sir, yung meeting niyo po with the President, nag-lunch kayo with the President.
Yes.
Ano po yun na may napag-usapan po ba kayo?
Well, napag-usapan yung pagiging benchmark ng Sorsogon, hindi lamang sa Bicol region, pero sa buong Pilipinas na rin. Na sinabi namin ay willing kaming ibahagi ang aming karanasan para pagpulutan ng aral ng ibang mga lalawigan, ng ibang mga lugar sa ating bansa, para hindi na nila Mapagdaanan pa yung mga pagkakamaling pinagdaanan namin, ika nga, at yung mga pagsubok na pinagdaanan namin para mas madaling ma-replicate anumang nagawa namin dito sa lalawigan ng Sorsogon sa ibang lalawigan sa ating bansa.
Anong initial scenario?
Well, originally as planned, sasama siya saglit sa stage at mapapanood din niya yung synchronized dancing na hinanda ng gobernador.
Magkatabi dapat sila.
Magkakatabi dapat kaming lahat. Pero nahuli siya sa kanyang susunod na appointment sa Naga dahil nga tumatakbo na siya bilang mayor at may event yata sa kanilang bishop sa cathedral na hindi daw siya pwedeng mahuli. In fact, inintay lamang talaga niya na dumating si Pangulong Marcos bago siya tuluyan tumulak pabalik ng Naga. Wala naman siyang eroplano o chopper, so kotse lang siya. So mga 3 oras yun eh.
3 hours.
So nagpasiguro lang siya.
Thank you, sir. Thank you.